Okay. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, mapagpalang araw po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, kung napansin nyo, mayroon kaming nakita ditong uh, parisan. Bata na nagtitinda mga kababayan. So nag-isip ang Team Daddy Frankie kung ano ang aming gagawin. So ang naisip ko po is uh, magpanggap po ako na naiwan po ang pera ko. Ang tanong mga kababayan, sa pagpapanggap ko at kakausapin ko siya, nakakain kami pero wala akong pera, i-gcash ko na lang pagdating sa bahay. Ang tanong mga kababayan, hindi ko alam kung ilang taon po siya, pero I think bata pa. Uh, ang tanong, magtitiwala kaya siya sa amin? Magbibigay siya at ako'y magkukunwari na ako ay nagugutom, na uh, gusto kong pakainin ang aking mga kasamahan, pero wala kaming pera. Ang tanong is, pautangin niya kaya kami mga kababayan? Samahan niyo po kami at malalaman natin yan kung ano ang kanyang uh, uh, puso, kung may mabuting kalooban ba ang batang ito. So samahan niyo kami mga kababayan. Pero bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above. Sa pamumuno po yan ni Tita Hanes. At syempre, ang mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin na nasa abroad. At syempre, ganun din sa mga nagpapakulay sa tuwing may premiere tayo. Lahat po kayo ay maraming maraming salamat. Alam nyo po kung sino kayo, hindi ko na kayo maisa-isa. Ganun din po sa mga nagsusuper thanks, super chat sa replay. May mga nakikita po akong uh, nagpapakulay. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, malaking bagay din po yan. Pandagdag, maibigay uh, pantulong din natin. Kaya mga kababayan, diretso tayo sa video. Samahan niyo po kami. Ate, ate, ano tinda mo? Ano tinda mo? Pares, mami. Ate, may problema ako eh. Okay lang, ano? Uh, kakain ako, kakain kami. Pansin mo ba kami kanina pa dyan? Meron pa palang isa, oh. Baka masagasaan mo. Akala ko isa na lang. Di ba? Oo.
Eh, okay lang makiusap sa'yo. Ano, ah, kakain kami pero wala kaming pera eh. I-Gcash ko na lang sa'yo pag uwi ko sa bahay. Oo, may GCash ka ba? Okay lang ba? Kasi wala kaming pera eh. Apat kami. Na- O, nahihiya lang ako sa mga kasama ko na sila pagbayarin. Ha? Okay lang? O, sige. Matagal ka na ba dito? November pa? Ah, sige, sige. Pwede naman daw. Kasi wala akong ano, wala akong cash na dala na iwan ko yung wallet ko. Okay, okay lang. Oh, sige. Oh, apat.
Pares lang.
Ha? Oo. Teka lang, pero wag mo sasabihin sa kanila wala akong pambayad ha. Nahihiya ako eh. Hintayin mo kung anong gusto nila. Tawagin mo sila. Thank you, be. Thank you. Wait lang muna, dalawa lang. Kasi hindi ko alam kung ano, hindi ko alam kung hindi ko alam kung anong gusto ng iba. Ikaw, ano gusto mo? Ikaw, ano gusto mo? Pares.
Pares.
Pares siya ka, mami. Pares lang.
Pares na walang kanin.
Boss niya. Magkano pala pares nyo dito? sixty. May soft drinks ka? Pahingi kami apat? Mountain Dew. Oo. Okay lang? Thank you. Ito pala tayo. <laughs> one one five? Ah, every... Malaki rin ah. Linggo-linggo one five.
Pero nakukuha yung sa benta, one five.
Oo, ay, wala naman negosyante nagpapalugi pa rin.
Yun. Yun dapat.
Ano yung mga kadalasang customer nyo dito?
Qualification ba yan? Pagtindera?
Alaysa, napapansin ko, bakit yung mga nagtitinda sa parisan mga magaganda? Bakit? Di ba, napapansin mo ba? Yung nilalagay nila sa mga tindahan, mga magaganda. Bakit? Sagutin mo nga ako.
Para makabenta ng maayos.
Ah. Ay, ibig sabihin yung hindi, yung wala itsura, hindi makabenta na maayos?
Nakakabenta rin.
Oh.
Siyempre, pinipili din ng mga diba, rider, mga ganyan.
Oh, sa bagay, no? O, real talk yun, di ba? Real talk yun, di ba?
Sa negosyo kailangan
Napapansin mo rin ba, pagka kagaya mo, siyempre, mas uh, may itsura, mas attractive sa customer, di ba? Pero ilan na nagsabi sa'yo na maganda ka? Marami na. Naniwala ka naman.
<laughs> Binobola ka lang nila, ano? Yung iba nang bobola. Oo, oh, huwag kang maniniwala basta-basta, ano? May boyfriend ka na ba? Ah, galing. <laughs> Ilan na naging boyfriend mo? Sabihin mo, next question. <laughs> Hindi, pasensya ka na. Naging ano eh, ah, naging chika na ako. Hindi naman delikado dito. Wala naman mga loko-loko dito. Wala naman. Bye, maraming tao eh, no? So, paano? I-gcash ko na lang, kunin ko number mo. Okay lang?
Yung number na lang po na ano.
Oo, sige.
Tapos,
Pakisulat na lang sa papel. Tapos yung kung kanino na pangalan. Pasensya ka na talaga, ha?
okay lang.
Mabu- bait mo. Paano yan pag hindi kami bumalik? Ay, hindi kami nagbayad?
Ako na lang po.
Ay, ikaw na lang magbabayad. Patay tayo dyan. Hindi, wag kang mag...
In case lang naman po, kapag hindi po nakapag-send, sabihan ko na lang po yung mama ko.
Ha? Hindi. Pag, pagdating sa bahay, i-send namin. Huwag kang mag-alala. Ah, nagkataon lang talaga na wala kami. Bro, thank you. Eliza, ha? Thank you, thank you. Ako si Rodel. Ako si Rodel.
Opo, kapangalan niyo po yung papa ko.
Ay, ganun. <laughs>
Coincidence. Ayos.
Kapangalan. Oh, sige, sige.
Nickname niya po yun.
Ha?
Nickname niya.
Nickname niya rin, Rodel. Oh, mabait din. Eh. Mabait yung papa mo. Oh, mabait din si Rodel. No? Oh, sabi ko sa'yo. Eh. Tara na. Thank you. Oo, tara, tara.
Thank you, thank you.
Puso. Siya nga po pala si Alaysa dahil tinanong ko na rin ang kanyang pangalan. Napaka uh, bait na bata. Uh, ayun, kahit di niya kami kilala, ay nung sinabi kong nagugutom kami at wala akong pera, kung okay lang na pag-uwi ko sa bahay ay i-GCash na lang, ay agad-agad din po siyang uh, sumang-ayon. What if yung taong nagpanggap na kagaya ko is hindi na bumalik, no? Pero sabi niya, uh, bahala na daw, no? So, babalikan natin mga kababayan para mabigyan ng uh, kaunting gantimpala si Alaysa, lalo na sa mga uh, batang kagaya niya na uh, mabait sa kapwa, matulungin. Okay?
Liza, kain kami ulit. <laughs> Hindi, joke. Nagbibiro lang ako. Liza, ah, hindi naman totoong ano, wala kaming pera. Binibiro lang kita, tinatry lang kita kung ah, ah, pakakainin mo yung mga taong lalapit sa'yo na ano, na walang pera. Ang totoo niyan, may pera kami kaya babayaran ko na. Ha? <laughs> Oo.
Sige po.
Magkano yung three forty?
Opo.
one, two, three. Ay, oh, sobra ng one hundred. three forty. Ayan, napakabait mo naman. Ha?
Ah, sige lang po.
Mabuti ano, hindi ka tumanggi sa kagaya namin.
Hindi po.
Bakit?
Okay lang naman po kasi.
Okay lang. Oh, paano nga kung hindi bumalik?
Nagsabi naman na po ako sa amo ko.
Ah, nagsabi ka sa amo mo na may, ah, pag may mga ganon, binibigyan nyo?
Hindi po. Nagsabi naman po ako, just in case na hindi po kayo magbayad, abonohan ko na lang.
Ay, ganon. Di kawawa ka pag di ako nagbayad.
Opo. <laughs> Okay lang po yun.
Ha? Oo, oh, ang bait mo. <laughs> Ilan kayo magkakapatid, Liza?
Ano po, anim po kami.
Ano?
Pero dalawa lang po kami magkasama ngayon ng ate ko.
Mm. Ah, may kasama ka rin dito?
Apo.
Liza, nagba-vlog ako eh. Okay lang ba isama kita sa vlog ko?
Okay lang po.
Okay lang?
Pero ano, nahiya po ako eh.
Ha? Hindi, okay lang yun. Huwag kang mahiya. Ha? Pero okay lang, i-upload ko tong video na to.
Opo.
Okay, oh, salamat ha. Dahil ah, dahil ah, mabuting tao ikaw, ah, mabait ka, may gantimpala ako sa'yo. Oh, may gift ako sa'yo kasi di ba sabi mo nag-aaral ka. <clears throat> Bibigyan kita ng kaunting pangbaon. Oo. Sana dumami pa yung kagaya mo, mabait. No? O, ito, meron akong two thousand para sa'yo. Pandagdag sa pang-school mo, ha? two thousand para sa'yo. Pandagdag sa pang-school mo. Ano gagawin mo sa two thousand?
Pang, ano po, allowance ko po sa school. Para
Malayo ba yung school sa bahay ninyo?
Hindi po, pwede po, pwede lang pong lakarin.
Ah, nilalakad.
Opo.
Bakit ano? Bakit ah, nagbibenta ka rito? Ano pinaka-reason mo?
Ano po, pang dagdag baon lang din po.
Ano ba trabaho ng mama at papa mo?
Yung mama ko po kasi nasa abroad, pero yung kasama ko po ngayon stepmother ko lang.
Ay, is-
Tapos nagtatrabaho po siya, hindi rin po kasi ano yung sahod niya ngayon eh. Parang, tawag dito, Delay po yung sahod nila ngayon.
Sino?
Yung stepmother ko.
Ah, pero yung mother mo nasa abroad.
Um, nagbibigay naman po yun sa akin.
Paano yun? Nagkahiwalay sila ng ano? Ah,
Ng papa ko po. Hiwalay na po sila nung matagal na, bata pa lang ako.
ah, pero bago sila mag-abroad, hindi pa.
Di po, nung, na, nung nag-abroad po si mama, matagal na po talaga silang hiwalay. May anak na rin po si mama, yun po yung tatlo ko pang kapatid.
Ah, so, ah, okay. At least nagbibigay pa rin yung mama mo.
Opo.
Okay naman.
Opo.
Kumusta naman buhay-buhay ninyo?
Okay lang po.
Okay lang.
Opo.
Happy naman.
Opo.
Ayun. Napakabait mo. No? Hindi ako makapaniwala na sa edad mong yan tapos hindi mo kakilala yung taong lalapit sa'yo. Isa, binigyan mo ng pagkain kaagad kahit walang kasiguraduhan kung magbabayad ako o hindi. Bakit?
Wala po. Nakasanayan na rin po kasi.
Na?
Nakasanayan na rin. Minsan po kasi, kapag ka may dumadaan dito, yung amo ko rin po, siya na mismo po yung naglilibre dun sa mga, opo.
Ah, pag may mga nanghihingi talaga, nagbibigay kayo.
Opo. Yung amo ko po. Mabait din po kasi.
Oh, hindi naman malulugi pag ganun.
Hindi naman po.
Malakas ba benta nyo dito?
Opo, malakas din po.
Oh, okay.
Araw-araw.
Ayan, salamat ha. Ayan, sana hindi ka magbago kapag patuloy mo lang yung uh, kabutihang loob, uh, mapagbigay sa ating kapwa. No? Ako nga pala si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
<laughs> Thank you, thank you. Ha?
Thank you po. Thank you po.
Ingat ka parati dito. Ayan mga kababayan, si Ate Liza na nadaanan lang namin dito, gaya po na aking sinabi. Tinry ko po na magkunwari na walang pera. Pero napakabilis po niyang ano, uh, magbigay, napakamaawain. Hindi siya nagdalawang isip. Kaya saludo ako sa mga batang kagaya ni uh, Eliza na mapagbigay sa ating mga kapwa, lalo na yung mga taong nakikiusap, na gutom, walang pambayad, isa binibigyan nila kaagad. Kaya Eliza, thank you so much sa'yo. God bless sa'yo. Ayan.